Ang kwento na ito ay tunay na karanasan ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalan na Roberto. Nangyari ito noong taong 2000 sa bayan ng Bulacan. Umpisahan natin ang kwento. Si Roberto ay isang estudyante noon sa kolehiyo at nag-aaral sa lungsod ng Cubao. Minsan, ginabi siya ng pag-uwi dahil sa haba ng pila sa sakayan ng jeep. Habang nasa biyahe, nakatulog si Roberto dahil halos inabot din ng 2 oras ang biyahe noon. Nagising na lamang si Roberto nang tumigil na ang jeep sa pilahan ng mga tricycle kung saan doon siya ay bababa. Pagbaba niya sa pilahan ng tricycle, sakto, isa na lamang ang nandun at nakuha na ng nauna sa kanya. Nagtanong si Roberto sa tindahan kung mayroon pa bang darating na tricycle. Miss, magtatanong lang po, meron pa kayang darating na tricycle ngayon? Sagot naman ng tindera.
Ay naku, hindi ko lang sigurado kung meron pa. 2:00 na kasi ng madaling araw pero subukan mo na maghintay. Bakit, saan ba ang bahay niyo?
Sagot naman ni Roberto. Ay miss, medyo malayo ang bahay namin, sa kabilang barangay pa kami nakatira. Eh, parang ang hirap naman kasi maglakad ngayon, eh, madaling araw na. Tapos napakadilim pa ng dadaanan. Sagot naman ng tindera.
May kalayuan nga at madilim sa lugar na dadaanan mo kung maglalakad ka naman.
Hindi na nakapaghintay si Roberto sa tricycle sapagkat pagod at antok na siya kaya't nagpasya na lamang siya na lakarin kahit madilim. Bumili si Roberto ng isang bote ng soft drink at 2 piraso ng sigarilyo. Miss, sige at mauna na ako ah. Saan ko na maglakad? Mahaba-haba pa itong dadaanan ko papunta sa amin, tapos madilim pa doon sa may bandang mga kawayan. Eh, bumili na lang ako ng soft drink sa'yo tsaka sigarilyo para kahit papano meron akong hawak-hawak at hindi ako masyadong matatakot sa dilim. Sagot naman ng tindera.
Eh sige, mag-iingat ka po at madilim ang iyong dadaanan.
Nagumpisa na ngang lumakad si Roberto. Habang naglalakad siya, iniinom niya ang isang bote ng soft drinks na at humihitit ng sigarilyo. Nangangatog ang mga tuhod niya at sobrang kabado na nanlalaki ang kanyang mga mata. Dinig na dinig niya ang mga bawat tunog sa paligid na nagmumula sa kadiliman. Walang anumang sasakyan o motor ang dumadaan habang siya ay naglalakad. Nang marating niya ang kalagitnaan ng kanyang dinadaanan, puro puno doon ng mga kawayan. Napahinto si Roberto sa bukana ng kawayanan. Nadinig niya ang mga tunog ng kawayan na lumalangitngit habang umuuga. Medyo natakot si Roberto subalit hindi niya pinansin dahil alam naman niya na natural lang na tunog ng kawayan yon. Patuloy lang sa paglakad si Roberto. Subalit sa kanyang paglalakad, kung saan siya matapat, doon tumutunog ang kawayan. Ang kanyang mga nalalampasan ay hindi na tumutunog kung kaya't napapaisip siya. Doon nag-umpisa ng kabahan ng husto at makaramdam ng takot. Patuloy lang ang pagtunog ng mga kawayan na kanyang matatapatan at palakas ito ng palakas. Pakiramdam ni Roberto, may kasabay siya sa paglalakad sa gitna ng kadiliman. Nagpalinga-linga na siya sa paligid upang tignan kung meron man siyang kasama, subalit sobrang dilim kaya't wala naman siyang makita. Walang kaalam-alam si Roberto sa parte na iyon ng paboritong lugar ng aswang sa kanilang barangay. Takot na takot na si Roberto kaya't napilitan na siyang magmura habang ang aswang ay nagtatago lamang sa mga puno ng kawayan. Palipat-lipat ang aswang sa mga kawayan. Biglang natigilan si Roberto at napatingin siya sa isang sulok. May nakita siya doon na dalawang maliit na kulay pula na para bang umiilaw. Ang nakita pala ni Roberto na dalawang maliit na kulay pula ay mata ng aswang. Naaninag ni Roberto ang katawan ng aswang kung kaya't napilitan na siyang tumakbo. Nagtatakbo na nga si Roberto at sumunod din sa pagtakbo niya ang aswang.
Ibinato ni Roberto sa aswang ang hawak niya na bote ng soft drink na kanyang iniinom. Hindi tinamaan ni Roberto ang aswang kaya't nabasag lamang ang bote sa kalsada. Patuloy lang sa aripas ang takbo si Roberto at patuloy lang din sa pagsunod sa kanya ang aswang. Sa di inaasahang pagkakataon, natapakan ng aswang ang basag na bote na itinapon ni Roberto, dahilan para matigilan ito. Hindi na nakahabol ang aswang kay Roberto. Nang nakalayo na si Roberto, nakita na siya ng mga nagrondang barangay tanod at doon natigilan si Roberto. Hingal na hingal si Roberto habang kinakausap siya ng mga tanod. Tinanong siya, "Ah, bakit ka tumatakbo, iyo?" Halos hindi makapagsalita si Roberto sa kanyang sobrang takot at hingal. Ano nangyari sa'yo?
<laughs> May sumusunod po sa akin doon kanina sa bandang kawayanan. May nakita po akong dalawang maliit na kulay pula na umiilaw. Tapos naaninag ko din yung katawan ng aswang. Sinabol niya ako. <laughs>